So what's up mga idol? Good morning sa lahat. Ito na naman tayo mga idol. Muling mapapalaban na naman tayo ngayon. Bali, nandito nga pala tayo sa Sulat, Eastern Samar. Day dive nga pala ang gagawin natin ngayon. So ito pala yung mga kasama natin, mga master. Ayan. Bali, lalapitan lang natin para... Ayan yung kasama natin, si Master Romel.
Hoy!
Ayan, at saka ayun, si Master Eddie.
Pakipalo, pakipalo, mga idol!
Pakipalo na lang po sa kanyang channel, sa Eddie Boy Vlog mga idol. So, at saka ayun, yung isa pa nating kasama. Ayan, master din mga idol.
Lang naman sa
Ayan,
Master Hitlerang.
isang master. Bali, apat kami ngayon. Si Master Michael Baldomar mga idol. So, hanggang dito na lang. Update na lang mga idol kung suswertihin tayo sa ngayon. So, let's go!
A few moments later.
So, ayan mga idol. Bali, nagpasya na kaming umahon kasi maggagabi na.
Kapag binidyo, naksadlarang kay Indo
Ito pala yung huli natin ay makakapang-ulam na tayo mga idol. At saka ayun kay Master Romel. Ayos na mga idol, may pangulam na. Saka ito naman, asa na? Ayan, okay na mga idol. At ayun kay Master Eddie ay si Master Eddie ang wagi mga idol. So hanggang dito na lang. Ay ganun talaga.
Pagbigyo ta ko kita.